Minsan nga, maisip mo, bakit nangyari to?
Sana po may maglakas ng loob na may tumulong na po dito sa barangay namin na magkaroon na po ng kuryente.
3 taon na po kaming walang kuryente.
Bilang kapitan po sa Barangay Mabunga, ginagawa ko po ang lahat para maresolba po ang problema natin sa barangay. Kasi po sobrang hirap. Yung hanap buhay po nila medyo naapektuhan.
Sa malayong bayan ng Camalig, isang liblib na barangay ang halos 3 taon nang nababalot ng kadiliman. Ito daw ay dahil sa pagkalubog sa bayarin sa kuryente ng Barangay Mabunga sa Albay Electric Cooperative o ALECO matapos hindi makapagbayad ang kanilang Barangay Power Association o BAPA. Bukod sa kadiliman ay minamalas din daw umano ang kanilang barangay sa mga naihalal na presidente ng BAPA.
So, yung humahawak ng BAPA, hindi na balanse ng maayos yung pera, Hindi nabayaran.
Yes po. Hindi po nabayaran.
Hanggang sa umabot na nga raw ito sa mahigit sa 90,000 piso.
Saan ho ba napunta yung pundo ng pambayad ng barangay?
Sa barangay po namin, namatay po yung unang humawak.
Ayun.
Tatlo po kasi, sir, ma'am, ang humawak po ng BAPA sa amin. Yung una po, si Erwin Mimay, namatay po.
Namatay.
Yung pangalawa po, dating kagawad po, Nelly Marilia, namatay din.
Ay, sus, ang hirap pala, nakakatakot na maging BAPA kolektor.
Namatay din. Ah, Eh, Di, kuwan pala, parang may sumpa yung paghawak ng BAPA sa inyo.
Yung pangatlo,
Pangatlo po, si Salvador Tolosa po, buhay.
Ay, upang matuldukan na ang mahigit 3 taong problema ng kanilang barangay, ay agad naman itong inaksyonan ni former Congressman Christopher KITO Co.
Pupuntahan agad natin yung sa ALECO, sa cooperative, para maayos kung magkano yung babayaran. Papuntahin ko na yung tao na ayusin sa ALECO, ipa-compute na kung magkano abutin para kasi alam mo sa isang ano pagbuhay-buhay kailangan ng kuryente, tubig. Yan ang primary needs ng tao.
Thank you so much po.
Uy, ikaw talaga.
Ayan!
Basta maibalik agad, ayusin natin sa lalong madaling panahon. Kasi nung bata ako, naranasan ko rin yan. Pag nagpa-brown out or naputulan, nag-aaral kami sa gasera, bago matulog, ang ilong ko puno ng uling.
Dahil sa ora mismong pagtugon ni Congressman Kito sa problema ng Barangay Mabunga, ay labis ang pasasalamat ni Kapitan Annalyn.
Anong pakiramdam mo ngayon, Kapitana, na narinig mo si Cong Kito mismo? Sagot na.
Sobrang masaya po talaga.
Maya-maya pa ay ibinigay na din ni Congressman Kito ang perang pambayad sa kuryente.
Final na billing na inalis na yung mga surcharge. Kinausap natin yung Aleco na alisin na yung surcharge kasi babayaran na at thank you po, Kap. Ito po, pambayad ninyo.
Thank you so much po.
Thank you. May staff po kami, Kapitana, na sasama sa'yo para sa bayarin sa Aleco para matugunan agad at maibalik na ang kuryente.
Pagkatapos ng aming programa ay agad naming sinamahan si Kapitan sa Aleco.
Once po na natulungan natin yung BAPA Mabunga na maibalik yung serbisyo ng kuryente, patuloy pa rin po natin na bibigyan gabay. Huwag na po sanang humantong na mag-experience yung walang kuryente po.
Matapos sa Aleco ay agad din kaming nagtungo sa Barangay Mabunga. Kinausap namin ang mga residente roon at isa sa mga nakilala namin ay si Mary Ann Lorilla, isang handicraft maker. Kabuhayan niya ang gumawa ng sinamay.
Po, since 2004 po, nandito na po talaga ako sa Barangay Mabunga.
Anong trabaho mo po?
Handicraft po ako, yung sinamay po.
Ayon kay Mary Ann, malaking epekto sa kanyang kabuhayan ang pagkawala ng kuryente sa kanilang lugar.
Wala po talaga kaming ilaw. Wala talaga, as in wala. Ang ginagamit lang namin yung tukalor o kaya yung gasera. One time po, mahirap po talaga kasi bago kami gagawa ng sinamay talaga, yung magasugot pa. Yung abaka na yun, pakalay-kalayan niya to sa aragbagasan, talaga magasugot ka pa. Ang mahirap nun, pag mahangin, nasusunog. Na dito ako nung gumagawa, mabuti nga yung ano namin, yung bubong talaga yero. Umakyat dyan yung ano, yung apoy talaga. Kaya yun talagang pinaka-struggle pag wala talagang kuryente.
Kaya naman matapos ng 2 taong pagtitiis, napilitan na siyang makikabit ng kuryente sa kalapit na barangay.
Nung nagkaroon na kako man ng ilaw, ma'am, yun, temporary. Kasi yung barangay captain sa Salvacion, tito ko, nung matagal na kami dito hindi nagkailaw, nagtanong siya sa akin kung ano, gusto mo ba magkaroon ng ilaw. Tapos doon ako nagtanong kung pwede kami maki-connect. Bumili ako man ng wire. O, hanggang ngayon, doon kami naka-connect.
Ayon naman kay Mary Ann, ay regular naman ang kanyang pagbabayad sa kanilang BAPA. Kaya nagtataka siya kung bakit naputulan ng kuryente ang kanilang barangay.
Minsan nga, ano, maisip mo, bakit nangyari 'to? Di ba may mga barangay official naman, minsan talaga masasabi mo yon na, ba't hindi? Kasi kung ano mang problema sa barangay, alam naman natin siguro kung sino dapat mag-aksyon. Ako bilang isang residente talaga, nagtatanong ako sa sarili ko, bakit nagkaganito sa katagal-tagalan? Pero wala naman nangyari hanggang sa ngayon.
Ngunit kung si Mary Ann ay mapalad na pansamantalang nakabitan ng kuryente mula sa kabilang barangay, iba naman ang sitwasyon ni Marites Moros, isang abaniko vendor na namatayan pa lamang ng asawa at naiwang magtaguyod mag-isa ng kanilang anim na anak.
Malaking kawalan po sa akin yung walang kuryente dito sa barangay namin kasi nakakaapekto po yun sa isang tulad namin, tulad ng isang handicraft po, kasi iba-iba yung trabaho ko sa araw kasi nakapokus ako sa mga bata, tapos sa gabi, yun ang tinatrabaho ko po, yung handicraft nga po. So, syempre, kailangan ko po talaga yung ano, supply ng kuryente para makapagtrabaho ko sa gabi.
Maliban pa sa kawalan ng kuryente, ay doble pa ang pasanin ni Nanay Marites dahil matapos yumao ng kanyang asawa noong nakaraang taon, ay mag-isa niya na ngayong binubuhay ang kanilang anim na anak.
Since ano po, December 29 po, kawawala lang po nung asawa ko lang. Kasi ngayon po, hindi ko maibigay po sa anak ko yung ibang kailanganan po kasi ako lang po mag-isa, hindi ako pa makabalik sa trabaho.
Maliit lang din daw ang kanyang kinikita sa paggawa ng abaniko.
150 centavos po. Yung ganito lang po siya, ma'am. Hindi ko pa siya tapos anuhin, gawin.
Hindi rin daw siya makagawa ng abaniko sa gabi dahil sa kawalan ng supply ng kuryente. Kaya naman ang hiling din niya ay manumbalik na ang kanilang kuryente.
Sana nga po, ma'am, magkaroon na po, ma'am, para <laughs> yun kasi yung importante po dito sa amin.
Nami-miss na namin yung <laughs> minsan, ano, gusto mo bumili ng mga, ano, gamit sa loob ng bahay, hindi ka man makabili kung kasi wala namang kuryente.
Ilan lamang si Mary Ann at Marites sa daang-daang pamilyang apektado ng kawalan ng kuryente sa kanilang barangay. Pero ang lahat ng ito ay napalitan ng kasiyahan matapos ora mismong aksyonan ni Congressman Kito Co ang kanilang matagal nang problema. Sa araw na itinakda ng ALECO ay maagang nagtungo ang Team Tabang Ora Mismo sa kanilang opisina upang sumama sa pagkakabit ng mga bagong transformers sa kanilang barangay. Ilang sandali pa ay narating na din namin ang Barangay Mabunga, Camalig.
Mga ka-aksyon, nandito tayo ngayon sa Barangay Mabunga, Camalig, Albay dahil sa halos 3 taon na wala ditong supply ng kuryente. Sa tulong ni Congressman Christopher Co ay maibabalik na itong supply ng kuryente dito sa Barangay Mabunga. Nakikita natin, mga ka-aksyon, sa likod na andito yung team ng ALECO dahil katulong natin sila na maibalik itong kuryente dito sa Barangay Mabunga. Hello, sir. Kumusta po? Opo. Sir, ano po yung sinasagawa natin ngayon? Ngayon ba talaga maibabalik na po yung supply ng kuryente dito sa Barangay Mabunga?
Ngayon po, ginagawa po natin ang pag-energize ng transformer ng BAPA Mabunga since more than 4 years na wala po silang kuryente. So ngayon po, sa tulong po ng isa na nasa likod nito, natulungan po yung BAPA Mabunga na maka-avail ng supply ng kuryente sa ALECO. From this day onwards, so, ano natin sila ng supply ng kuryente. And susunod po natin yung mga member consumers na mag-process po ng mga requirements para po maka-avail na rin po sila ng individual supply ng
Habang inaayos ng Team ALECO ang kanilang linya, sa gilid naman ay matyagang nagmamasid ang mga residente ng nasabing barangay. Samantala, habang isinasagawa ang pag-aayos ng kanilang kuryente, ay nagkaroon naman ng halalan ng kanilang bagong set ng Barangay Power Association o BAPA.
Any nomination po?
Mula umaga ay inabot na nga ng gabi ang Team ALECO sa pag-aayos ng dalawang poste ng kuryente.
Ilang sandali pa ay tuluyan nang nagkailaw ang kanilang barangay, na labis na ikinatuwa ng mga residente. Maliban sa kanilang pansamantalang barangay hall, pinuntahan din ng ating team ang ilang pang kabahayan upang sila'y kumustahin ngayong meron na muli silang kuryente.
Oh, eto na, mga ka-aksyon, may ilaw na sa bahay ni Kagawad Ruby. Ayan.
Happy na talaga kami <laughs> na may kuryente na kami. Salamat, Ako Bicol at saka kay Cong Kito.
Yehey!
At saka sa Aleco.
Okay.
Maging ang kanyang anak na si April May at Princess May Gomez ay labis din ang kaligayahan dahil mas makakapag-aral na sila ng maayos sa gabi.
Nung ano po, nung wala pa po kami kuryente, para lang magkayo na po ning signal, ano po kami, nagapanik po kami sa bulod.
Masaya po kasi nagagawa ko na yung mga assignment ko. Wait lang, nakakapag-aral na ako ng mabuti.
Maraming salamat po kay Congressman kasi po nagkaroon na po kami ng kuryente. Tapos yung mga bata po, magiging masaya na po sila sa kanilang tahanan.
Ang dating madilim na mga gabi ng Barangay Mabunga sa Camalig, Albay ay tuluyan na ngang napalitan ng liwanag. Sa ngayon, nakakapag-aral na ang mga kabataan kahit na sa gabi. Maging ang hanapbuhay ng mga residente doon ay tuloy-tuloy na din hanggang gabi.
Maraming salamat po sa tumulong sa amin dito sa Barangay Mabunga na magkaroon ng kuryente kay Congressman Kito. Oh, ito pong tulong na 'to na ibinigay po niya sa amin sa Barangay Mabunga, pala, malaking pasasalamat po namin sa kanya na hindi kayo lumingon na maliit lang kami. Talaga taos-puso niyo sa amin na binigay na tinulungan niyo kami.
Tiwala po talaga ako kay Cong Kito na tutulong po talaga siya sa amin. Kasi po nakikita ko po kay Cong ang sada, para sa akin po, para siyang sad ko pong inspirasyon na siya po ang makatulong dito sa aming barangay. Bilang dati madilim, ngayon magiging mailaw na, madam, maliwanag.
Maraming, maraming salamat po, Congressman Christopher Co.